Sa atong live. So actually niya ta karon sa atong trabaho, guys. So ang atong gihimo diri is nagsegregate ta sa atong mga papel tungod kay daghan kaayo mga estudyante nga grantees. Makita ninyo ang mga estudyante. Makita ninyo ang estudyante nga pagkadaghan kaayo, no? So while nag guys, niya po'y nagpintura si kuya. Ito dito banda. So shout out dai ko sa atong tanan dira, no, sa atong mga followers ug sa atong mga subscriber diri sa YouTube, ingon man sa Facebook. So karon guys, atong sugdan, no. So guys, aron na mag-chat, may pwede mag-chat dira ay.
No? Untani madagdagan pa ni kay intawon murag dugay-dugay na ta, murag 10 years ni YouTube ay. So, ato man sila gawas. Waiting na sila karon kay ano sila, nag-prepare sila sa ilang graduation. So ang iba nagsulot sila sa ilang mga atuga, no? Nag-try sila kung kasya tuga kay pagkadaghan na baya sa pila. Sila nang pangon. So mali ang atong nakuha. Ito ara. Sa mga gusto dyan, sa mga gusto sumali sa ating Unipass, no? So, punta lang kayo dito sa Osmeña, no? Sa mga available lang dito. So, sa mga gusto lang na alis sa Unipass para magkakaroon kayo ng sarili niyong ano, scholar, maging gusto niyo na ano, scholar.
Ha? Saan ba siya? Manila na klase? Adto lang side sa Masbate side?
Oo.
Pwede man siya mag-apply. So, salamat sa dalawang viewers. No. Dalawa pa rin. So, salamat sa dalawang viewers natin. So, habang busy tayo, hahanap ng kakantahan muna natin kayo. Kita, si Diluso. So, nasaan ba si Diluso? Ano ba to? Batch 10? Bakit batch 10? Naghalo, parang naghalo yata yung batch 10 at saka, ano ba? Bakit lahat batch 10? Parang mali yata yung list na nakuha natin. Tingnan nyo. So, yung list na sa bond paper, yung mga nakalagay dito na name, so, mali yung list na naibigay sa atin. So, ang gagawin natin ay ating hingi doon sa taas, no, sa admin, kung sino-sino yung mga nandito. Yung list lang ang kailangan natin, guys, no? So, shout out ko sa inyo, guys. Salamat, guys, sa nag-view kahit papaano ay magkakaroon tayo ng kunting ano dito, yung watch hours sa ating YouTube channel. So, shout out sa 1,040. No, so, hanggang dito na lang tayo, guys. Salamat pala sa nag-view dyan. So, sana patuloy pa rin kayong manood sa ating video at saka live, no, kung maaari. So, may mga time din kasi na hindi tayo makapag-video dahil sa sobrang busy natin. Kasi halos linggo lang yung day off natin, no? Di ba? So, okay. So, salamat, salamat. I-close na natin. At tayo ay pupunta na sa taas. Thank you. Okay, paano ba to? Mamaya na lang, guys. Magla-live tayo ulit mamaya pala para at least medyo madagdagan yung ano natin, yung watch hour at saka followers. So, salamat, salamat.